Kapag hindi ako pinatakbong senador ng COMELEC, lahat, lahat ng mga taong involved na ako ay i-disqualified sa pagiging mahirap, ay isinusumpa ko ang mga taong yon at idideklara ko na pinakawala kayong kwentang ahensya ng gobyerno. Ikatlong beses ko na itong pagtakbo, senador ng ating bansa. Napakatapang po. Sabi mo nang napakakapal ng mukha kahit laging idinidisqualified ng COMELEC sa pagiging mahirap. Humingi po ako ng paumanhin kung masyado akong maramdamin ngayon. Nakakalungkot. Gagawa ako ng kabutihan para sa bansa. Pero hindi disqualified sa pagiging mahirap ng COMELEC. Masyadong minamata ang isang mahirap. Samantalang gagawa ng kabutihan. Nakagawa na ako ng kabutihan sa ating bansa. Napakarami na. Kaya ako tinawag nilang Beth Lopez, senador ng bayan, or Beth Lopez, ang tunay na senador ng bayan. Napakarami na. Pati ang Marawi ay pinakialaman ko para akong presidente, para akong general. Huwag lamang mamatay ang taong bayan. Huwag lang mamatay ang mga pulis at militar sa Marawi na hindi nakita ng presidente, na hindi nakita ng mga senior na general at kung sino pang konektado sa pulis at militar o NBI man. Lungkot na lungkot ako. Ito ang huling pagkakataon na tumakbo ako ang senador ng ating bansa. Pero, siguro naman sa pagkakataong ito, ay patatakbuhin ako ang senador ng COMELEC.
Thank you po. 2 minutes po. Ma'am, magtatanong po yung media sa inyo. Sino po magtatanong? From the media? Anyone?
Hi, ma'am. Dito po. Ma'am, ba't di po kayo pinatakbo? Sabi niyo po. Ano pong dahilan?
Sabi sa akin, "You have a meritorious accomplishment as a private citizen, but you can't mount a nationwide campaign." Wala raw akong kakayahang mangampanya. Samantalang mahihirap ang tatakbo, mahihirap ang boboto. Gusto nila mayaman na tumakbo para bayaran ng mahirap. Pero ako mahirap, susuportahan ako ng mga mahihirap.
Ma'am, kung sakali pong hindi kayo ulit papayagan, kung sakali lang naman, ano pong susunod po?
Very good question, sir. Emotional lang, ma'am. You have to understand that situation dahil hindi ako pinatatakbong senador samantalang gagawa ako ng kabutihan sa ating bansa. Actually, sir, ma'am, I hate politics. Now, sino ngayon ang gumawa ng paraan para pumasok ako sa hindi ko gusto? Diyos. Diyos ang gumawa ng paraan para hindi ako tumakbo. Idinideklara ko sa dami ng himala sa buhay ko, I am the chosen one of God. Kapag namatay ako, dinideklara ko na. Babalik ang kaluluwa ko. Parurusahan ko na kayo.
Sige, ma'am, thank you very much po.
You're welcome, ma'am.
Madam, dito po, madam. Sige po.